Good morning, mga kaangkol! Naa na po tayo customer karon nga Mio i 125, mga kaangkol, no? Og ang issue daw ano niya, mga kaangkol, kay hard start daw siya, mga kaangkol, tapos usahay pag mag-start siya, dili gyud siya makaandar, mga kaangkol, no? Tapos pag i-kickstart daw nimo siya, mga kaangkol, is mulapnoy lang. So unsa pa may gulat nato ra, mga kaangkol, no? Let's go!
2,000 years later.
So sa diri nga part, mga kaangkol, no, is gitangtang na nato ang iyang throttle body, mga kaangkol, ug upon checking na to, mga kaangkol, no, is hugaw na gyud iyang throttle body. So kay mulapnoy man gud siya, mga kaangkol, mao nang i-check na lang po nato ang iyang piston ug iyang valves, mga kaangkol, no. So mao nang gisugdan nato tangtang dira, mga kaangkol, ang iyang cylinder head, no. So mga kaangkol, no, sa diri nga part ato nang itangtang iyang stud bolt, mga kaangkol. Sa kilid nga part nga bolt, mga kaangkol, is allen wrench lang nga 5 mm, mga kaangkol, no, ug sa iyang stud bolt, mga kaangkol, is 12 mm nga socket wrench. So ang pagtangtang lang diyan ng mga kaangkol, no, is criss-cross pattern lang yun, mga kaangkol, para malikayan na itong mamadamage ang iyang mga gasket, mga kaangkol. So mga kaangkol, makita niyo dira, mga kaangkol, no, nga itom na gyud kay iyang piston, mga kaangkol, ug ang iyang cylinder head, mga kaangkol, is grabe na gyud ang carbon. So taas kay siya possibility, mga kaangkol, no, nga mag-loose compression siya tungod sa iyang carbon deposit, mga kaangkol. Naa man possibility nga mahitabo, mga kaangkol, no, if ever nga matangtang ng iyang carbon deposit tapos mobangil sa iyang engine valve, mga kaangkol. Ug mao na siya hinungdan, mga kaangkol, no, nga mag-loose compression siya o mag hard start siya, mga kaangkol. So as you can see, mga kaangkol, baga na jud kay siya carbon, mga kaangkol, no. Og trivia lang pud, mga kaangkol, no, mao ni hinungdan, mga kaangkol, na magasgas ang atong piston if ever nga mga tangtang na siya tapos mopilit sa ato ang kilid sa bore, mga kaangkol. So bisan pa day, mga kaangkol, no, nga alaga kay kag asiti sa imong motor, mga kaangkol, every month ka mag-change oil, mga kaangkol. Kinahanglan gyud po nato day, mga kaangkol, no, nga mag-engine refresh ato ang mga unit, mga kaangkol. Pero mga kaangkol, naay pamaagi nga malikayan nato ang carbon deposit sa ato ang mga makina, mga kaangkol, no. Ang paggamit og carbon cleaner na to, mga kaangkol, or fuel additive, mga kaangkol, no. Mao na siya mohinlo sa ato ang mga fuel lines ug malikayan sab nato ang carbon deposit sa ato mga combustion chamber, mga kaangkol. Tapos malimitahan sab nato ang pagpa-FI cleaning sa paggamit og carbon cleaner, mga kaangkol, no. Ug mo pa pamaagi sa uban, mga kaangkol, no, aron mo balik ang performance sa ilang mga motor, mga kaangkol. Kay ang carbon cleaner, mga kaangkol, or fuel additive, mga kaangkol, no, mo na motabang kanato para mahinlo ang ato ang mga fuel lines, mga kaangkol. So lain pa ato day, mga kaangkol, no. Shout out ko anang upaw dira sa likod, mga kaangkol, ang akong amigo nga si Clyde Himoni, mga kaangkol, no. So nakita niyo, mga kaangkol, nga grabe jud kay hinlo ang atong trabaho, mga kaangkol. O gilisan na lang sab nako ang iyang cylinder head gasket, mga kaangkol, no, kay medyo dili na gyud okay ang iyang cylinder head gasket, mga kaangkol. So kamulo pa gyud tagtao dira, mga kaangkol, no. So hopefully, mga kaangkol, makuha na gyud nato ang iyang sakit, mga kaangkol. So shout out ko sa atong mga followers dira, mga kaangkol, ug atong mga viewers, mga kaangkol, no. Daghan jud kay salamat sa suporta, mga kaangkol, no. God bless kaninyo, mga kaangkol. So medyo paspasan jud nato diri nga part, mga kaangkol, no, kay medyo taas-taas gyud siya nga proseso, mga kaangkol, kay daghan pa sab tag hinluan ani niya, mga kaangkol, no. So sa diri nga part, mga kaangkol, is ato nang gibungkag ang Iyang throttle body, mga kaangkol, no, kaya atong hinluan ang iyang injector ug ang iyang throttle body. So sa paghinlo nato sa iyang throttle body ug injector, mga kaangkol, gamitan gyapon nato siya CVT cleaner or F.I cleaner, mga kaangkol, nga Kobe. So sa diri nga part, mga kaangkol, is ato nang gibalik ang iyang engine cover, mga kaangkol, no. Kay excited jud kay ko ani, mga kaangkol, nga paandaron ang unit, mga kaangkol, no. So pag human taod sa iyang engine cover, mga kaangkol, no, gitaod na sab nato ang iyang throttle body ug injector, mga kaangkol. Og sa diri nga part, mga kaangkol, no, is gihinluan na sab nato ang iyang engine, mga kaangkol, gamit ang sabon, mga kaangkol, no. So ingon ana gyud ta mag engine refresh diri, mga kaangkol, dili lang kay ang sulod atong hinluan, mga kaangkol, apil na sab ang gawas. So sa diri nga part pod, mga kaangkol, no, is gitangtang nato ang iyang air cleaner, mga kaangkol, kay para mahinluan sab nato ang iyang sulod, mga kaangkol, no. So upon checking nato sa iyang air cleaner, mga kaangkol, is grabe ni jud kahugaw ang na gyud sa ilisan, mga kaangkol. So ang panghinlo sa iyang airbox, mga kaangkol, no, gamitan gyapon nato siya og sabon, mga kaangkol. Og kuskuson sab nato maayo, mga kaangkol, gamit ang brush, mga kaangkol, no. Og after nato masabunan og mabrushan, mga kaangkol, is ato siyang hugasan og tubig, mga kaangkol, then paughon. Og after ana, mga kaangkol, ato na siyang gitaod, mga kaangkol, no. Og naman na gyud nato atong unit, mga kaangkol, no, og dili na gyud siya hard start, mga kaangkol. Og naa sab say minor, mga kaangkol, dili na gyud siya mapalong, mga kaangkol. Dili lang pud kutob ang akong video, mga kaangkol, no. Amping mo kanunay, mga kaangkol. God bless, dalaygon ng Dios. Bye bye, mga kaangkol.